Nanindigan ng ekonomista at House Committee on Ways and Means Chair Joey Salceda na malaki ang maitutulong sa ekonomiya ng Charter Change. Kinumpirma rin niyang base sa timeline ng mga proponent ng People's Initiative, target na maikasa ang plebisito para sa Chacha bago maghulyo. Si Mela Lesmoras sa detalye.
Tutulan! Labanan! Huwag payagan!
Sa kabila ng patuloy na pagtutol ng ilang grupo sa Charter Change, nanindigan si House Ways and Means Committee Chair Joey Salceda na malaki ang maitutulong sa ating bansa kung maamyendahan ang economic provisions ng nineteen eighty-seven Constitution. Kamakailan lang, tulad ng una ng ginawa ng Kamara, naghain na rin ng resolusyon ukol dito si Senate President Juan Miguel Zubiri na nakatuon sa pagpapaluwag ng patakaran sa sangay ng public utilities, basic educational institutions at advertising industry sa bansa. Pero kung si Salceda ang tatanungin, dapat ay palawakin pa ito bilang bahagi ng pagpapaunlad sa ating ekonomiya.
Yung sa Senate will only increase, uh, will only impact the current two percent of the G D P, whereas the House will impact fourteen percent. This may be small, look like, but that is where all the investments are needed, like agriculture and natural resources. Magbubukas ka na lang, edi buksan mo na lahat.
Partikular na itinutulak ni Salceda na isa ring ekonomista ang pagpapalakas sa sektor ng agrikultura. Kailangan anya itong gawin sa lalong madaling panahon bago patuluyang mapag-iwanan ang Pilipinas.
We should be data-based, we should be science-based. And of course, um, ang, ang point naman dito eh, we want to grow the economy because we're not falling behind. In five years, tatalunin na tayo ng Cambodia. In ten years, tatalunin tayo ng Laos. Talo na tayo ng Indonesia. Talo na tayo ng Vietnam.
Kasabay naman ito, muling iginiit ni Salceda na hindi dapat pigilan ang pag-usad ng People's Initiative sa iba't ibang panig ng bansa. Kinumpirma rin niyang may ikinasa ng timeline ang mga proponent nito.
As far as I, ano, it was explained to me by the proponents, uh, they wanna hit it before July. Printing ng ballot, yes or no lang naman yun eh. Ang, ang matatagal is the validation. Eh di bantayan nyo na lang yung validation ng COMELEC. So at every point naman, at saka we're not doing anything outside of the Constitution. I mean, this process is not doing anything outside of the Constitution.
Ang ibig sabihin ba niyan, totoo ang kumakalat na target iregalo ng ilan ang Chacha para sa State of the Nation Address ng Presidente sa Hulyo?
Ay, that's not the point. The point there is, uh, it has to be reasonably actionable.
That there's enough time before the twenty twenty-five elections. Ang, ang, ang kalaban ng timeline na yon is that by October, we will be filing already.
Sa Lunes, balik sesyon na ang Kongreso, kaya't inaasahang paiigtingin pa ng mga mambabatas ang kanilang mga hakbang para sa ikauunlad ng Pilipinas. Mela Lesmoras para sa Bayan.